Nagkakasakit na raw ang ilang kandidato dahil sa tindi ng kanilang pangangampanya. Bukod kasi sa pagod, sinasagupa nila ang sobrang init ng panahon. Nakatutok si Jam Sisante.
Matindi ang labanan tuwing eleksyon sa Pilipinas. Pero minsan, hindi mga katunggali sa politika ang nagpapatumba sa kandidato, kundi pagod at matinding sikat ng araw. Ang senatorial candidate na si San Juan Representative JV Ejercito, magtatatlong araw nang nakakonfine sa Cardinal Santos Medical Center dahil sa overfatigue. Nagsimula raw lagnatin si Ejercito matapos ang napakainit na kampanya sa Ilocos Sur noong Sabado.
Sinusuyod namin bayan-bayan. Kaya nga, kita-kita nyo naman yung mga kulay namin eh. Ipin na lang halos makikita paggabi. Bumigay na rin ako dahil kasi naka-expose kami sa init eh. No, with the caravans na naka-expose sa, nakaka-dehydrate daw talaga yon.
Ilang linggo bago nito, ang kasamahan ni Ejercito sa United Nationalist Alliance na si Tingting Cojuangco, kinagat naman ng pusa sa isang kampanya sa Laguna. Nagtamo raw siya ng mga sugat sa bukong-bukong.
They give me anti-tetanus and rabies, anti-rabies injection. It was six actually, six injections at one time.
Sa kabila nito, tuloy pa rin si Cojuangco sa pangangampanya. Si Nancy Binay, sinabing inasahan na raw niya ang mga pagbatikos pagpasok niya sa politika. Pero ang hindi niya raw matanggap ay ang pagdamay sa kanyang pamilya, lalo na ang mga anak.
Yung atake sa akin, okay lang yan eh. Tanggap ko nung pinasok ko to na talagang I'll get attacked, di ba? Ang hindi ko matanggap yung sinasama yung mga kapamilya ko, lalong-lalo na yung mga anak ko.
Jam Sisante, nakatutok, 24 oras.